Bigyan kita ng 100. Dami yun ha, 100 pesos. Pag napatawa mo si mama. Pag nag-joke ka, napatawa mo ko, ha? Okay? <laughs> Ano to, ah? 100 ha, ayan ha. Ano ang sabi ng aso kapag nauntog?
Ano?
Paragoy.
Mali.
Oh, tumawa.
Ano sabi niya yung aso?
Hindi, ako isa napatawa ko eh.
Tumawa ka.
Ikaw, ako, joke ko yun eh. Ikaw napatawa ko.
Ano sabi ng aso, Jay?
Ulit, ano, ano sabi ng aso? <laughs> Nauntog.
Ah, sabihin mo.
Dug. Oh.
Ah, dog.
Hindi mo, dug. Oh, nauntog, dug. Oh.
Anong, anong tawag ng bata langgam sa kapatid ng na babae na nanay niya? Eh, di auntie.
Ba't sinabi mo agad?
Eh,
Ba't sinabi mo agad? Yung Eddie, di ba nanay niya, may question mark, magtatanong ka.
eh.
Tatanungin mo kami kung anong tawag sa babae. Ay, no, kunwari ako, sabi ko ako, anong tawag ng batang langgam sa kapatid na babae ng nanay niya? Sasagot si Ate Mila.
Okay.
Pag mali sagot niya, sabi mo, edi auntie, kasi aunt. Tapos parang auntie, tita, ibig sabihin. Gets mo? Oh, ulit.
Opo, ulit, ulit. Ano ang binibigay ng ng doktor sa ibong may sakit?
Ibong may sakit.
Eh, di?
Ano, Ate Mila? Tweet, tweet? Ano, ano, sige, ano? Ano, sagot? Ano, edi ano?
Di treatment.
Ah, tweet, mate.
Wait.
Ayun na.
O sige, hindi, hindi ako natawa. Hindi nakakatawa. Si Ate Mila naman. Ate Mila naman mag-joke. Si Ate Mila, may 100 pesos ah, hindi mo ako napatawa. <laughs> Ate Mila mag-joke.
Ah, game.
Oo. Kamay nga eh. Mag-joke sa Ate Mila, hindi ako natawa sa joke mo.
Ah.
Kaya wala akong 100. Si Ate Mila mag-joke.
May 100 ako?
Pag napatawa tayo sa Ate Mila, may 100. Oo.
Ano?
Meron na nga siyang
Kamay nga, ayun na. <laughs> Go.
Ano ang binigay ng doktor sa ibong may sakit?
treatment.
Ano?
Edi, treatment. Ano?
Ginaya mo yung lalaki.
Ito si mama.
Natawa ako kay Ate Mila eh.
Alam, may 100 ako.
O si Ate Mila eh.
Alam, may 100 ako.
O si Ate Mila may 100.
Oh, tama ako. Oh. Sa akin, ginaya lang ni joke ko. Hindi ka din natawa, oh.
Hindi ka natawa sa'yo. Ulit, ulit.
Oo, sige.
Isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa, isa pa.
Ganap ka.
Oh, sige, hanap ka pa iba, iba. Kailangan matapapatawa mo kasi ako. Isa pa. Isa pa.
Mm.
Oh, may pumili ka, pumili ka.
Mm, ano makukunin mo sa baboy na magaling magkaret karate?
Mm, ano daw?
Mm. Ano?
Ano?
Hindi ko alam eh.
E di pork chop.
Mm, hindi nakakatawa. Oh, si Ate Mila naman. Hindi nakakatawa. Wala ka 100. Si Ate Mila naman.
Ayusin mo. Ano ang makukuha mo sa baboy na magaling magkarate?
Sige. Ano, Ate Mila?
Pork chop. E di pork chop.
Eddie, pork chop!
Oh, bakit ka natawa? Ginaya din ako.
Natatawa ako kay Ate Mila eh. Pag siya nagsasabi, ba't ikaw hindi natatawa? Hindi ako natatawa.
Eh, malakas yun sabi niya.
Oh, ulitin mo ulit.
Ah, ulitin ko.
Ah, sige. Ito yun, no?
Ano ang pinakatamad na letter sa English alphabet? Letrang
Ano? B?
Letrang ano, Jay?
Letrang E kasi laging nasa bed eh.
mm, oh, sige. Hindi nakakatawa. Walang nakakatawa. O, sa Ate Mila naman.
Ano ang pinakamatama, pinakatamad na letter sa English alphabet?
Ano?
Eh di E kasi na letrang E kasi naka-bed.
Letrang? Ang sagot ay letrang E. Kasi laging nasa bed eh.
Ano si Ate Mila? Ano si Ate Mila?
Hmm, ginagaya na lang ako. Di ka nga natatawa sa akin, pero kay Ate Mila.
Ano, last chance? 500 na to.
Oh.
Ang dami ko ng pera.
Kaka, kaka. Ako 100 lang.
Ba't naiinis ka ba?
Wala.
Ha? Naiinis ka?
Ah.
Ha? <laughs> Oo! Naiinis ka ba? Hindi ka hindi natatawa sa'yo?
Opo!
Mapapaiyak ka. Iyak ka ba?
Hindi.
Hindi, hindi maiyak yun. Naiiyak.
Hindi ako naiyak.
Naluluwa ka lang.
Strong kayo, di ba?
Ano naman?
Anong feeling pag hindi ka na nakakatawa? Anong feeling mo pag hindi nakakatawa?
Nagagalit.
Joke ka lang eh. It's a prank!
I-edit ni mama yan.
Prank lang yon prank lang yon.
Mm.
Kasi gag- sabi namin, uulitin mo yung joke ni AJ.
Mm-mm.
Ay, gano'n. Tapos hindi ako tatawa sa'yo, kaya Ate Mila kami tatawa. <laughs> Pero may joke talaga siya natatawa talaga tayo na.
Napasa ka sa'yo.
Ah, sige.